Good morning po mga kabayan. Ngayong araw eh harvest tayo ng ng aking patatas. Ayan po. Ayan. At uh, ipam, ipamimigay ko rin po yan. Hindi ko naman humaubos yan eh. Ayan po. Ito ngayon ang aking gagawin. At haharvestin po natin ngayon at ipamimigay yung iba. At bago ko harvest ito guys, tatanggalin na natin ito mga to. Puputulin na ang mga tangkay. Ayan, kunin para mas madali siya hukayin ang mga bunga. Ayan, di ba? Ayan guys, mag-umpisa na po ako maghukay. Ayan na po ang aking mga nahukay na bunga ng aking patatas. Ang sarap sa pakiramdam na nakikita mo yung mga pinagpaguran mo na nagbubunga, ah, di ba? Yung mga pinapalitan ng mga pagod na ibinigay at uh, tinumbasan lahat ng hirap ko at uh, pagtsatsaga sa pagdidilig, sa pag-aalaga ng halaman na yan. Opo, may kasabihan nga, kapag may itinanim, may aanihin. Tama nga naman po ang kasabihan na yun. Kaya ang aking patatas eh, masipag mamunga dahil siguro masipag yung nag-aalaga. At matataba, mabunga dahil napakatiyaga ang kanyang tagadilig. Siya nga pala, ang patatas eh, ang harvest time niyan eh, nasa ninety days. Pwede na po ninyong anihin at ano, mapakinabang yung bunga. Itinatanim ko yung patatas na yan yung buwan ng taglamig. Yan po ang, yan ang season na pwedeng itanim ang patatas. Sa tag-init, naku po, hindi po siya maganda. Hindi siya mabubuhay dahil sa sobrang init dito sa Saudi. Maganda po ang klima niyan eh, yung pong malamig ang panahon. Diyan siya magandang itanim. Yan po ang aking libangan dito sa site.
Wala po akong magawa at hindi busy sa aking duty. Diyan ko po binubuhos ang aking oras sa pagtatanim. Kumporme na po yung mga aking tinatanim. Maliit lang po kasi ang aking space. Kung malaki-laki lang yan, ako po, marami ako maitatanim dito. Dati po mayroon ako alag-, alugbati na kulay green ang dahon. Ngayon ho eh, dahil malaking espasyo ang nakakain niya, kaya tinanggal ko na ang alugbati. Na, ang, nahinaya nga lang ako ngayon, wala na ako makita ang, na kung saan ako makahagila para magtanim uli ng alugbati. Isa sa aking mga libangan ang pagtatanim. Yan na po ay aking bisyo. Kahit na po sa Pilipinas, ugali ko na po yan. Dahil kahit na po paano, mayroon naman kaming maliit na lupain na pinagkakabalahan ko kapag ako'y naiinip sa bahay, nagtatanim kung ano-ano na lang. Kaya ito, nadala ko kahit na saan man ako. Uh, ngayon, dito ako ngayon sa Saudi. Dahil sa walang ibang mapaglibangan dito sa site, dahil nag-isa lang ako, ayan, nagtatanim po ako. Tingnan nyo, di ba? Dahil sa dami ng bunga ng patatas, nakakalibang, nakakawala ng pagod. Ay, makita mo yung mga tanim mo, eh, sinusuklian ng iyong sipag at yung effort na ng panahon na inaalagaan mo. Nakakalibang talaga ang maghukay ng patatas. Sana kung may pagkakataon pa, sunod na taon, dadamihan ko muli ang aking itatanim na patatas nang sa ganon, mas maraming bunga ang aking ma-harvest. Nung nakaraang taon guys, nung two thousand twenty, twenty-one, twenty-two, ang dami ko. Galon-galon po ang aking na-harvest dati. Dahil yung buong space na yan ng aking sa harap ng building, eh, nilagyan ko lahat ng patatas. <laughs> Yung iba niyan eh, naipost ko sa F B. Ayan. Eh, ngayon, ngayon ko lang naisip na nagkaroon ako ng Y T, saka ko nai-upload dito. Yung patatas na yan, kung ginagawa kong minsan na ulam, hinahalo ko sa itlog, ginal-, nilalaga ko muna, tapos kapag nilaga, babalatan, ihalo, eh, dudurugin, ihalo sa itlog, tapos eh, lalagyan ng konting harina, ayun na. Tapos pirituin, ang sarap kaya. Minsan naman, kung ako'y nag-aadobo, yan, nilalagyan ko ng patatas.
Minsan, ayan. Yan lang ang masyadong sa mga isa sa mga luto na alam ko. Madalang naman po kasi ako magluto ng <laughs> mga iba. Dati naman, nung nan may kababayan tayong Pilipino dito, no, bago siya umuwi, binigyan ako kamote. Dati kamote po din ang itinanim ko yan, dami ko rin ho na-harvest. Eh, sa ngayon, wala na, wala na ako mahingan ng tangkay ng kamote. Kaya hindi na ako makapagtanim ng kamote dito. Dati lago din ho ng aking tanim na kamote. Daming bunga. Super. Kaya guys, dyan sa inyo sa Pilipinas, maliit na espasyo lang. Magtanim po kayo ng pang-araw-araw na pangangailangan. Like ang kamatis, ang sili. Kaya hindi naman kailangan na maluwag na lupa yan para makapagtanim. Kung nakikita niyo yung mga pinapakita sa social media kung paano magtanim sa maliliit na espasyo, magkakaroon kayo ng konting idea sa ganun. Gawin ninyong hobby ang pagtatanim. Alam niyo po ba eh, nakakalibang at nakakasave na ng money. Ang pagtatanim ay tiyaga at sipag ang puhunan para sa ganyang ang halaman po dapat kailangan mo rin, parang tao lang po yan na binibigyan ng panahon, oras at atensyon. Lagi po dapat siya diligan, alagaan at bantayan. Po ang aking kabuuan ng bunga ng aking patatas. Ayan. Labing dalawang puno po yan na tinanim ko. Yan po lahat ang kabuuan ng kanyang bunga. Maya konti, tatawagin ko ng kaibigan kong Indiano. Ibibigay ko sa kanya ang iba diyan. Matutuwa na naman yon kasi matitikman na naman niya ang aking pinagpaguran. Mayroon na naman ako mapapasaya. O, di ba? Ang sarap po sa pakiramdam na namimigay. Kahit po sa simpleng paraan, eh, makatulong tayo sa ating kapwa. Salamat kay Ama sa kanyang biyayang pinagkaloob.